Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang jackpot nga na po talaga ang Boston Celtics kay Jrue Holiday. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang official na nga na pong pumirma ngayong araw ng kontrata ang ex-Lakers. Kitang-kita naman nga po ninyo mga katrops na isa nga po sa mga rason bakit angat na ngayon ng 2-0 ang Boston Celtics sa NBA Finals ay dahil sa pagiging sobrang consistent ni Jrue Holiday sa kanyang opensa, especially sa kanyang shooting sa kabuuan ng kanilang laro. Bukod rin nga po dyan ay napakalaki rin naman nga po ng naging impact nito sa kanilang depensa since siya nga po ang mismong rason bakit sobrang nag-struggle si Kyrie Irving sa kanilang serye. Dahil nga po sa kanya ay hindi nga po nakakatulong pa ng maayos sa Irving kay Luka Doncic. Hindi na rin naman nga po nito kinakailangan pa ng katulong sa tuwing binabantayan nga po niya si Kyrie Irving since kinakaya na nga po niya itong pahintuin sa mga one-on-one o isolation plays. At dahil nga po sa ipinapakitang performance ni Jrue Holiday ngayon sa NBA Finals ay deserving na nga na po nito na makuha ang Finals MVP. May ilang mga fans na rin naman nga po ngayon ang nagsasabi na jackpot nga na po talaga ang Boston Celtics sa pagkakakuha nila sa kanya sa nagdaang offseason matapos itong sayangin ng Milwaukee Bucks para lamang makuha nito si Damian Lillard. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang official na nga na pong pumirma ngayong araw ng kontrata ang ex-Lakers. Ilang linggo lamang nga po mga katrops matapos patalsikin ng Los Angeles Lakers si Coach Darvin Ham ay may mga nagsilabasang balita na nga po ngayon sa social media patungkol sa pagbabalik niya sa NBA. Sa katunayan, noong nakarang araw pa lang ay kinausap na nga po siya ng Golden State Warriors para maging bagong assistant coach ni Coach Steve Kerr. Maliban rin nga po dyan ay may lumabas rin nga pong balita ngayong araw na kinausap na rin naman nga po siya ng front office ng Phoenix Suns para i-hire bilang assistant coach muli ni Mike Budenholzer. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nagkasama na nga po sina Mike Budenholzer at Darvin Ham sa Milwaukee Bucks noong magkampiyon ito taong 2021. Ngunit sa kabila nga po ng history ng kanilang pagsasama ay mismong si Darvin Ham rin naman nga pong tumanggi sa naging alok sa kanya ng Phoenix Suns. At ilang araw lamang nga po nakakalipas matapos niyang tanggihan ng Suns ay may lumabas na nga pong balita na pumirma na nga daw po si Darvin Ham ng kontrata sa kanyang dating team na Milwaukee Bucks para maging assistant coach ni Doc Rivers. Bali nakakuha na rin naman nga po siya dito noon ng kampyonato kaya sigurado nga po na malaki ang kanyang maitutulong sa kanilang kupunan. Ngunit ayon nga po sa ilang mga fans, posible nga po na pinili niya ang Bucks dahil kapag pinatalsik nga po nito si Doc Rivers next season ay siya na ang papalit dito bilang head coach.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.